Yung plataporma na sinabi nila, siyempre, di ba, nung nanliligaw sila ng boto para sa kanila, kung yung mga promise nila, yung mga sabi na gagawin, dapat gawin nila. Kasi nung nanliligaw sila, yung mga magagandang gagawin nila para sa syudad, dapat yun ang gawin nila.
Sana ang mga nanalo lahat, magserbisyo sila sa mabuti. Ha? At saka, ipadaan nila ang magandang paraan sa mga kuwan, sa kuwan ba, sa bayan natin.
Unang-una sa lahat, congratulations sa mga nanalong mga kandidato. Ang panawagan ko lang, ma'am, sana yung tungkulin po nila ay dapat gawin po nilang maayos.
Mga pangako na sana'y matupad para hindi kuwan, hindi yung mga tao.
Subsidy, hindi pa binibigay sa mga tricycle driver. Yung 1,000, matagal na yun. Sabi, papa-GCash, wala naman. Oh, yung fuel subsidy sa mga tricycle driver, wala pa. Nakaraang taon pa ata yun.